Oh, oh. Oh. Dagan, dagan. Dito, dito. Yo, what's up mga idol? It's me again, Ghost Hunter 92 mga idol. So yun mga idol, pinalitan ko po yung pangalan ng channel ko mga idol, Biyaheng PH 92 Adventure po tayo mga idol, no? Maraming maraming salamat po talaga sa buong suporta niyo po. At saka napapasalamat po ako ng buong puso sa inyong lahat mga idol. So yun mga idol, kasama ko po si JUSTINE mga idol, yan. Yan si JUSTINE, yan. Hi ka, Just. Yan. Hi daw mga idol. So yun mga idol, kasama ko si JUSTINE mga idol kasi sabi niya, kuya, video ko daw papunta sa bundok na mga idol, no? Kasi napakaganda talaga mga idol, yung nature dito. Tapos sobrang fresh na fresh po yung hangin mga idol. Malayong malayo po sa ano, tahimik po talaga. Malayong malayo po sa mga tao mga idol. Yan. Dito kami sa sapa, paakyat po kasi kami. Yan talaga mga idol, hindi ko na ito patatagalin mga idol. Sa nagpapa-shoutout, ilagay ko na lang po sa screen mga idol. Tapos huwag niyo pong kalimutan mga idol na i-subscribe po yung channel ko, Biyaheng PH 92 Adventure mga idol. So yan mga idol, tara!
Please like and subscribe Horror Channel.
Yun yung mga idol. Pahinga muna kami ngayon dito ni JUSTINE. Kasi nakapagod talaga mga idol pag-akyat dito. Tapos sobrang ano pa ng daan. Kung hindi lang sana malakas yung tubig, napakadali lang pumunta doon sa ano, sa bukid nila. Dadaan pa kasi tayo ng sapa mga idol. Yan, dito kami dumaan mga idol, oh. Yan. Diyan, sa puno na yan. Ano. Ito yung daanan. Yan sa puno, papunta dito. Tapos dito, sapan naman. Tapos andyan si JUSTINE mga idol, oh. Nagpapahinga din.
Hi mga idol.
Yan.
Ano yung dala mo, Jas?
Isda ug pan niya.
Isda.
Oh, pan.
May pasalubong kami ni Justine na isda at saka tinapay. At saka may ano pa, sibuyas. Kami dala. Kasi plano namin, pagdating namin doon, magsabaw tayo, no?
Oh, yeah.
Ng isda. Sarap yun. Tara, ikaw yung mauna.
Oh, yeah.
Justine yung mauna. You know? Ano to, Jas?
Pan niya, ano?
Bagon?
Bagon niya. Dugay na kayo na.
Pagkalaking bagon mga idol, no? You know? Bulok na yun dito. Sobrang laki talaga. Ngayon ako nakakita ng ganito. Napakalaking bagon. Kasi yung mga bagon na nakikita ko mga idol, mga ganito lang. Kalaki. Yan. Ito yung daanan papunta sa bundok na. Okay nila. Napakaganda talaga mga idol. Napaka-presko ng hangin. At saka malamig. Ano to, Jas? Ba't nakatingin ka dito?
Panyo?
Ay, parang ano to ah. Parang balabal ata.
Oh.
Balabal yung ano mga idol. Yung parang panyo ng mga sinaunang tao mga idol. Ng mga tao. Mga lumang tao. Yan o. Sinaunang tao yun. Justin. Tara Jas, yun na. Una ka. Tanghali na mga idol. Pang ilang balik na natin to dito, Jas? Pangalawa, no?
Wala ya.
Yan. Pangalawang balik ko na dito mga idol na isinama ko ni Justine. Yung una, nag-ihaw kami doon ng ano, ng manok. Nagsabaw kami. Sobrang sarap talaga ng ano. Sobrang sarap ng manok na sinabaw. Yung native chicken mga idol, napakasarap talaga. Sayang mga idol, yung una kasi dito kami uminom. Hindi napakalinaw ng tubig ngayon, maulan. Itas. So yun. Kaya, ha? Ano ba yan? Ito na.
Ha?
Natawag na sila na tribo ya, tribo.
Tribo na na?
Oh ya.
Asa na padulong? Ay, may dala manok.
Oh ya. Manok ya.
May
Wala ilang ginakaon niya, buhi nga manok.
Nam lagi mga bata lagi.
Oh ya. Wala ilang duha ka anak ya.
Tapi babae no?
Oh ya.
Saan ang babae? Mga inahan?
Oh ya.
Mama na, mama?
Oh ya, oh.
Uy. Lah, yawa no? Ini lang ah. Ini lang. Ayan. Ay, hindi lang manok. Ay, na lang manok. Ay, na lang manok. Ano ba yan? Taba ka lang, taba, taba, taba. Hinay lang, hinay lang. Hinay lang. Ito na, ito. Ito na ba? Ito. Dito. Ito na. Ayun o. Sila. Ano ba yan? Ito lang manok. Ano ba tayo? Oh. Naghiwalay sila. Saan na. Pinaalis niya. Tayo. Ano ba yan? Saan siya punta? Saan siya punta? Okay, wala sila. Nagbulag lagi to. Nagbulag lagi sila.
Oh ya.
Iyang mga... Ito lagi sa pagdagang ko. Ano ba?
Yan lang ang safety ng mga pamilya ya.
Ha?
Siya mo
Nakabantay na kita ni.
atak ya.
Ah, ito dulu. Sana yun? Wala. Oh, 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 oh. Dagan, dagan, dagan. Dito, dito. Ah! My God, naputol pa yung ano ko. Yun o. Yun o. Yun o. Parang hinala ko. Ha? Yun o. Tara, tara. Oh, tsinelas mo, Jess. Nandito. Ah! Ha? Dali, dali. Okay. Dali, oh, dali. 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 Dali, oh. Dali, tago. Yan o. Yan o. Hanap. Nangita. Nangita. Nangita ba? Nangita ba? Ika. Hanap ko yung idol. Ah, ah. Ah. Ah, dito dito. Naputol lahat ng tsinelas ko mga idol. Sakit na ba ako? Hindi namin ito inaasahan. Yun o. Ano? Ah, Jess. Kita. Ah. My God. Ah. Putol. Putol o. Yun na. Yun o. Ito. Ah. Oh.
Iya, ano?
Oh. Wala ka. Wala ka. Oh.
May anak na yan ya.
Wala na. Dito. Ah. Wala. Saka, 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 saka. Dagan, dagan. Tanggal yung ano. Oh. Tinamaan yung kamera ko. Ha?
My God. Huwag ka muna, Jas. Ano ko muna itong tsinelas ko. Putol. Putol. Kala ko kasi.
Ya.
Sabi na ko walay kuan ba? Walay nga nani diri. Ano naman yung nani diri ah?
Nga na sila diri ya.
Ha?
Kaduha na ko ni sila na sugatan niya.
Eh.
Primero, kung uban ako kung igsuon.
Oh.
Di kami nagsugat sa ubos.
Oh.
Katong nigukod na to ay mo to'y amahan na nila.
Ah.
Mato'y duha niya ka anak.
Pero dugay na kayo. Tagal na.
Oh, dugay na ya. Binog ano sila diri na ako man di ay.
Yung mga idol, hindi namin ito inaasahan mga idol, na meron pa kang sasalubong sa amin dito. Ano ba ito? Nang nagapangatan sa diri, nagian lang tao sa ba?
Oh, timpuhan lang kita ya. Nga to.
Di ba meron itong anhi diri, wala man?
Oh ya. Abi na wala na sila ya.
Nganong karon aman lagi?
Gani. Basta alas 12 ya, tingagi na nila diri.
Alas 12 sa udto?
Udto ya.
My God. Kapag alas 12 daw ng tanghali mga idol. Yun daw ang ano. Yung na kasalubong yun ng kapatid mo dito. Alas 12 din yun.
Oh ya.
My God. Mga idol, alas 12 din pala yun. Daanan pala ito ng ano. Ano yun? Tribo? Tribo yun?
Oh ya, tribo ya.
My God. Ano? Ano yan? Wala.
Tuloy na ya.
Ha?
Tuloy na.
Dandahan ka? Ah! Di, Jas! Oh! Oh! Jas! Jas! Huwakan mo, Jas! Kinagat ako, Jas! Ah! Oh!
Ya.
Ah! Ah! Tara! Diyan mo yung sinilas ko! Tara!
Ya.
No! Doon! Takbo, takbo, takbo! Dito! Takbo ka doon!
Ya.
Ah! Takbo, Jas! Ah! Sakit! Ito!
Ika lang ya.
Dugo! Oh. Kinagat ako.
Oo.
Hawakan mo muna. Tara, tara! Takbo! Ah! Ah! Sabi, sakit. Ah! Ano? Ah! Ano? Ito sila. Ayun. Ayun natin. Grabe yun. Oh? Oh? Oh my God. Malayo na kami mga idol. Yun. Ano ba yan, Jas?
Sige ya. Wala sila.
Ano? Tuloy pa ba tayo? Tuloy pa ba tayo?
Ano lang ya, delikado na kita diri ya.
Ha? Ha?
Pwede mabalik ta inyong hapon o ugma sa buntag ya.
Tara, tara.
Delikado na ta ya.
Isa na lang yung tsinelas ko. Isa na lang yung tira mga idol. Yun o. Wala yung isa. Hapon.
Hapon lindot ya, buntag sayo na lang ya, ugma sa buntag.
Ugma sa buntag.
Oh ya.
So mga idol, hindi lang talaga. Dahil sa graduation ni Justine ngayong July. Kailan yun, Just? July?
12 ya.
July 12 mga idol. Hindi kami pupunta dito. Pero buti na lang mga idol. Nagpapasalamat din ako. Kasi naano ko yung area na hindi pala talaga safe yung dito dito, tago muna tayo dito. Ano yun? Dito tayo. Dito. Tago muna. Hindi pala safe dito yung pamilya ni Justine mga idol. Dito sa anong nakauna-una ang mo nga diri mo magbukid?
Delikado kay ta diri. Mo may gusto sa akong pamilya ya, dira gyud sila sa babaw.
My God. Yun daw kasi yung gusto ng pamilya ni Justine mga idol. Nasa bundok sila magsaka. Kawawa naman. Hindi lang dahil talaga sa graduation ni Justine mga idol. Ngayong October, kailan yun next? July? July 12.
July 12.
Hindi ko pupuntahan dito talaga. Kasi mahalaga po talaga yung pagpunta namin ni Justine. Para naman po siya yung maghatid kay Justine. O mag-escort sa stage mga idol, no? Kasi graduation na ni Justine mga idol. Diba? So, kailan tayo punta? Bukas.
Ugma na lang ya.
Ha?
Buntag.
Bukas ng umaga.
Oh ya.
Okay, tara. Delikado dito mga idol. So, bukas na lang kami ng umaga mga idol, no? Hindi namin pipilitin mga idol na makapunta ngayon. Ugma sa buntag, wala pa na sila dila.
Wala ya.
Dugay mga sa biyahe gud ba?
Gani.
Stranded ba? Stranded kasi kami kanina mga idol, papunta dito sa lugar na Justine kasi ang daming mga ano, landslide sa daan. Tara. Lakas ng boses ng motor oh. Rinig na rinig talaga dito sa ano, sa ibabaw. Yung boses na yun, dun sa ibaba yun mga idol. Sayang yung ano Just ba?
Ya.
Yung isda, sayang ang isda ug ang kuan.
Wala ya. Yan.
Kanang pan, tinapay ba?
Gani.
Ato ala lang lutuon lang, ato na prituhon lang nato na sa inyo ha.
Sige ya.
Ya, dalo na to og mas buntag, di man na monsa daot.
Oh. Sige ya.
Wala man tay rip good, tay freezer ba?
Oh. Oh ya.
Ha?
Oh.
Ito lang lutuon dito.
Sige ya.
Kalampan, di man na madaot. Mga idol, lulutuin na lang namin yung ano, yung pasalubong naming isda. Prituhin namin doon sa bahay na Justine. Bukas dadalhin namin doon sa pamilya nila para makakatikim naman sila ng isda mga idol, no? Ayun, hanggang dito na lang muna mga idol. Grabe, hindi ko talaga inaasahan mga idol na mayroon palang ganito dito sa lugar na Justine mga idol. Ayun, buti na lang mga idol. Nakaligtas kami. Nakalabas kami ng safe mga idol. Bukas ng umaga, wala sila dyan, just no.
Wala ya. Sa alas 12 sa udto ya.
Wala daw sila bukas.
Lagi gina nila.
Yun, wala daw sila, wala daw yung mga ganyan tribo. Basta umaga kami aakyat bukas mga idol dito. Subali, alas 12 daw ng tanghali. Andyan sila. Yun, namatyagan na sila mga idol. Nakita na nila na mayroong taong paakyat. Siguro, hindi yun naalis dun sa area. Kaya bilang seguridad na rin namin mga idol, bukas lang kami ng umaga aakyat para safe talaga kami makarating doon. Kasi awa ko kay Justine yan, no? Sobrang pagod na niya. Tsaka alam ko na miss na miss na rin niya yung mama niya. Kasi mahal na mahal niya talaga yung pamilya niya mga idol. Tsaka lalong lalo na yung mama niya mga idol. Mga idol, hanggang dito na lang muna mga idol. Bukas ulit mga idol. Explore namin ulit dito. Papunta dun sa bahay nila Justine. Yan, abangan niyo po mga idol. Tara Just.